Hindi inaasahan ni Angeline ang pagdating ni Logan. Gusto niyang tawagan ito upang pasalamatan pero minabuti niyang ipagpaliban na lang. Stripe long sleeve polo na nakatupi hanggang siko at slacks ang suot nito. Naka-shades din ito na hinubad nito kaya nagtama ang mga tingin nila. Ngumiti ito ng maluwang. Nilapitan kaagad niya ito bago pa man makapasok ito sa loob. Hi, bati niya rito. Hi, tugon nito. Ininibita ko na ang sarili ko. Okay lang ba sa inyo? Tinapik niya ito sa braso. Sir, I mean Logan, syempre ikaw pa. Natawa ito sa reaksyon niya. Thank you very much. Sinserong sabi niya, niyang tinutukoy ay ang mga handa. You're welcome, sabi nito saka pinisil ang baba niya. Where's the birthday celebrant? Come, ipapakilala kita sa kanilang lahat. Yaya niya rito. Tuwang-tuwa ang buong pamilya niya nang makilala si Logan. Isang mahigpit na yakap ang ibinigay ng kanyang ama at ina sa binata na para bang isang anghel ito na naihulog ng langit. Maraming salamat, iho. Minana mo ang kabaitan ng mga magulang mo, anang kanyang ama. Ipinagpapasalamat namin ng marami ang ginawa mo ito. Don't mention it, sir. Maliit na bagay lang ho ito. Mapagkumbabang sabi niya. Maging si Marie Chris ay kinikilig na yumakap kay Logan nang ipakilala niya ang kapatid niya rito. Pagkatapos niyang maipakilala ang binata sa buong pamilya, ay niyaya niyang kumain ito. Siya na ang kumuha ng pagkain nito habang naghihintay ito sa isang mesa habang kausap si June. Tuwang-tuwa ang kanyang mga magulang habang nakikinig kay Marie Chris na kumakanta sa videoke. Nang lumapit siya, nagpaalam si June at sumabay sa pagkanta ni Marie Chris. Nang maibigay niya ang pagkain kay Logan, ay bumalik uli siya sa buffet table upang kumuha ng juice. Inasikaso niya ito para kahit sa ganoong paraan man lang ay masuklian niya ang kabutihan nito sa kanyang pamilya. Thank you very much. Pasasalamat uli niya rito nang nakaupo na sila. Pinanood niya ang pagkain nito. Ang bait-bait mo talaga. Talaga. Papasa na ba ako para maging anghel? Pabirong tanong nito. Natawa siya. Maliit na bagay lang itong ginawa ko. Seryosong sabi nito. My mother knows about the deal between your father and my father. Sinabi pala ni Daddy sa kanyang tungkol sa usapan ng dalawa. Kaya lang hindi kasi personal na kilala ng mami ko ang daddy mo. Kaya walang ginawang aksyon ng mami ko. Ang sabi lang kasi ng daddy ko, hindi raw pwedeng ibenta ang property na ito kasi babawiin pa nga ng totoong may-ari. Kaya ganun nga ang ginawa ng mami ko. Nalungkot siya. Hindi na siguro namin mababawi ito. Aniya na parang mas sinasabi niya yun sa sarili. Ang konsolasyon na lang namin, hindi talaga pinabayaan ng mami mo ang property. Nagpapasalamat ako ng marami sa kanya. Hayaan mo makakarating sa kanya ang pasasalamat mo. Sabi nito at tumingin sa direksyon ng kanyang mga magulang, saka bumaling sa kanya.
Bakit hindi ka nag-imbita ng mga iba pa niyong kaibigan o kaya ay kamag-anak para mas masaya? Hindi kasi namin alam na maghahanda ka pala ng ganito karami. Kung sinabi mo lang eh sana inimbita ko ang buong barangay namin. Napangiti ito. Alam ko kasing tatanggi ka kaya hindi ko na sinabi. Actually, dapat ay kasama namin ang boyfriend ko. Napuna niyang napahinto ito sa pagkain. You already have a boyfriend. Lumabi siya. Parang nagulat na gulat ka. Anong ibig sabihin ng reaksyon mong yan? Na nakakagulat na may boyfriend ako? Kunwari ay matawa. Ray na tanong niya rito. No, of course not. Mabilis na sagot naman ito. Actually, mas magtataka ako kung hanggang ngayon ay wala ka pang boyfriend. Siyempre maganda ka kaya imposibleng wala ka pang boyfriend. Nagulat lang ako kasi ngayon mo lang nabanggit ang tungkol sa kanya. Naramdaman niya ang pag-iinit ng kanyang mga pisngi. Ikinubli niya yun sa pamamagitan ng pagyuko. Magto 2 years na kami. Hindi niya alam kung bakit sinabi pa niya yun. Dapat kasama siya ngayon. Ang kaso mayroon siyang dapat na asikasuhin. Hindi ito kumibo. Hindi niya alam kung dala lang ng imahinasyon niya ang nakita niyang lungkot sa mga mata nito. Pero binaliwala niya yun dahil imposibleng malungkot ito ng dahil lang sa sinabi niya. Where did you meet him? Kaswal na tanong nito. Sa parish church namin. Iisa kasi ang parish community namin at nagkikita kami before sa simbahan. Tapos ipinakilala siya sa akin ng kasamahan kong lector commentator. Hindi na umimik ito. Hindi nga niya matiyak kung tama bang tingin niya sa ekspresyon ng mukha nito na tila na dismaya ito. Islang sandali rin kapwa na tahimik sila. Maya-maya ay tumingin siya rito. Thank you talaga ha. Parang batang sabi niya. Sulit ang ginawa kong pang-istorbo sa'yo dahil sobrang napasaya ko ang daddy ko. Hindi ko talaga malilimutan ang ginawa mo sa amin hanggang nabubuhay ako. Is thank you the word of the day? Ilang beses ko na kasing narinig na sinabi mo yan at hindi ako magsasawang sabihin yun sa'yo. Sinserong sabi niya. Ngumiti lang ito. Hayaan mo kung sakali ikaw naman ang nangailangan ng tulong ko. Napangiti siya sa sinabi niya. As if naman kakailanganin mo ang tulong ng isang tulad ko. Bawi niya sa sinabi. Pero kung sakali lang, handa akong tulungan ka at gawin ang lahat para sa'yo. Seryosong sabi niya rito. Hindi naman ako naghihintay ng kapalit sa maliit na bagay na nagawa ko para sa'yo. Alam ko, mabilis na sagot niya. Naniniwala akong bukal sa loob mo ang pagtulong mo. Pero kung sakali lang na kailangan mo ang tulong ko, just call me up and I'll be there. Itinaas pa niya ang kanang kamay niya. Promise. Tinitigan siya nito. I'll keep that in mind. Nakangiting sabi nito. Hindi inakala ni Angeline na masusundan pa ang pagtulong ni Logan sa kanyang pamilya. Ngunit nagkamali siya ng akala dahil isang tanghali ay tumawag ang kanyang ina at pinasusundo raw sila ni Logan kay Mang Tino upang dalhin sa Makati Medical Center para makapagpa-check up ang mga ito. Gulat na gulat siya nang malaman na yan kaya tinawagan kaagad niya si Logan upang kumpirmahin ang sinabi ng kanyang ina. Mabuti na lang.
At hindi pa niya binubura ang number nito sa kanyang cellphone. Hi Angeline, natutuwang bati ni Logan sa kanya nang sagutin niya ang tawag nito. Hello, bati rin niya. Ipinasusundo mo raw ang daddy at mommy ko sa bahay, pagkukumpirma niya. Ay, parang walang anuman tugon nito. Ipinadadala ko sila kay Mang Tino sa Makati Med. I'm on the way there para doon na kami magkita-kita. Paliwanag nito. Where are you? Nasa opisina pa, sagot niya. Why? Natawa ito ng mahina. What do you mean why? Bakit ko sila dadalhin sa Makati Med para ipa-check up? Pinaikot niya ang mga mata. I mean, bakit mo ginagawa ito? Because I want to. Kaswal na sagot nito. Gusto kong tulungan ang daddy mo. And since kasama ang mami mo, ipapa-executive check-up ko na rin siya. Kailangan yun ng mami mo. You know, you don't have to do this, Logan. Kalabisan na. Alam ko naman yun ang sasabihin mo sa akin. That's why you didn't tell me. Akusa niya rito. Dahil alam kong tatanggi ka. Kaya hindi ko na binanggit sa'yo ang balak ko. Pero gusto ko lang makatulong, Angeline, lalo na sa daddy mo. Hindi kalabisan iyon. Hindi siya nakakibo. Ipokrita siya kung sasabihin niyang hindi niya gusto ang gagawing pagtulong nito sa mga magulang niya. Matagal na niyang gustong patingnan sa isang espesyalista ang kanyang ama mula nang ma-stroke to. Pero hindi niya magawa dahil kapos sila sa pera. Kahit ang therapy na dapat sana ay twice a week ay nagiging once a month dahil sa kakulangan sa budget. Sa gamot pa lang ay dapat imantinin ng kanyang ama ay nauubos na ang sweldo niya at nadadamay pati ang pensyon ng mga ito. Matagal na rin niyang gustong ipacheck up ang kanyang ina dahil hindi man ito sabihin sa kanya ay nakikita niyang minsan ay may dinaramdam din ito. Angeline, are you still there? Naputol ang pag-iisip niya. Yeah, mahinang sagot niya. Bakit ba ang bait-bait mo sa amin? Narinig niya ang mahinang pagtawa talaga nito sa kabilang linya. Dahil mabait naman talaga ako, pagbibiro nito. Natawa na rin siya. Pupunta na rin ako sa Makati Med, sabi niya. Magpapaalam lang ako sa boss ko. Susunduin na kita. Alok nito. Huwag na, dahil nakakahiya. Napangiti siya. Oo, kaya magkita na lang tayo ron, sagot niya. Huwag ka nang umapila. Mabilis na sabi niya nang marinig na parang tututol ito. Final answer na ito. Tumawa ito ng malakas. Pagkatapos magpa-check up ng mga ama ni Angeline ay inatid pa sila ni Logan sa bahay nila. Hindi na ikaila sa buong pamilya niya ang kasiyahan dahil sa ginawa ni Logan. Lalo pa't sinabi ng espesyalista na tumingin sa kanyang ama na kapag nabigyan na ito ng proper medical attention at professional help, ay mag-i-improve ang kondisyon nito at pati na rin ang sariling disiplina sa katawan dahil isinumbong nila sa doktor na may katigasan ng ulo nito pagdating sa mga pagkain na bawal dito. Nag-hire din si Logan ng physical therapist para sa kanyang ama na pupunta sa bahay nila 2 beses sa isang linggo. Sagot siyempre nito ang gastos. Sinagot na rin nito ang mga gastusin sa gamot ng kanyang ama at pati na sa kanyang ina na napag-alaman nilang mataas din ng konti ang blood sugar level. Isang anghel na inihulog sa langit ang tingin ng pamilya niya rito.
Balita ko, may big time na bisita ka rito ng isang araw ah, sabi kay Angeline ni Dino. Nakaupo sila sa sopa at nanonood ng TV, naka Ford Expedition pa. Ah oo, tugon niya. Si Logan Maravilla yun. Siya yung nabanggit ko sa'yo na may-ari ng dating bahay namin sa Valle Verde. Tumango ito. Eh di ba, nung Friday pa ang birthday ng daddy mo, bakit nagpunta siya rito? Kasi dinala niya sina mami at daddy sa Makati Med para ipacheck up ng Lunes. Nagulat nga ako eh. Pumayag ka? Gulat na tanong nito. Tumango siya. Mabuti nga at naipacheck up si mami kasi nalaman ko na mataas din pala ang blood sugar level niya. Mabuti na rin yun para maagapan agad. Sinagot pa nga niya pati ang pampa-physical therapy ni daddy. Bakit daw niya ginawa iyon? Nagkibit balikat siya. Naaawa siguro sa amin and since naging kaibigan naman ng daddy niya si daddy, kaya tinutulungan niya kami. Saka mabait talaga siya Dino. Ani rito. As in makikita mo talagang mabait siya at genuine ang ginagawa niyang pagtulong. Bakit hindi mo sinabi sa akin ang tungkol dun? Parang naaasar na tanong nito. Paano ko naman kasi masasabi sa iyo ang tungkol sa bagay nito? Eh lagi kang busy. Daig mo pa nga ang presidente sa pagiging busy. Hindi ka nakasama sa amin ng birthday ni Daddy dahil sabi mo, may natanguan kang lakad ng barkada na hindi mo pwedeng hindi puntahan. Idiinin pa niya ang salitang hindi saka sumimangot. Tinatawagan kita sa CP mo, lagi namang naka-off. Nag-text ako sa'yo, hindi ka naman nagre-reply. Tinatawagan kita sa bahay niyo nung weekend pero ang laging sinasabi ng nanay mo ay tulog o wala ka. Tapos ngayon magtatanong ka kung bakit ngayon ko lang nasabi ang tungkol doon. Si nanay na naman ang nakita mo. Nakasimangot na sabi nito. Nahalata niyang naiinis ito sa paglilitanya niya. Hindi siya kumibo. Alam niyang mapupunta naman sa away kung sasagot pa siya. Alam niyang ayaw sa kanya ng ina ni Dino. Malamig ang trato nito sa kanya mula pa nang ipakilala siya ni Dino rito. Ang gusto kasi nito para kay Dino ay yung babaeng anak ng may-ari ng malaking restaurant sa isang lugar sa Maynila. Pero kahit gano'n ay pinakikita nito sa kanya na hindi naman niya binastos o kahit kailan. Magiliw pa rin siya rito at nagbibigay galang sa tuwing nagkikita sila. Alam niyang mahal na mahal ni Dino ang ina nito at ang mahal ng nobyo niya ay mahal na rin niya. Pagkalipas ng isang oras ay nagpaalam na si Dino. May 200 ka ba dyan? Kaswal na tanong nito sa kanya bago ito lumabas ng pinto. Kinuha kasi ni nanay yung pera ko dahil may project daw si Risa sa eskwelahan. Wala na akong pamasahe bukas. Paliwanag nito. Sandali lang at kukuha ko. Sabi niya saka pumasok uli sa loob ng bahay. Hindi niya inaasahan na magbabayad pa ito sa kanya dahil breadwinner din ito sa pamilya. Wala namang problema yun sa kanya. Kahit na minsan ay nasisira talaga ang budget niya. Iniisip na lamang niya na kailangan naman nila talaga magtulungan, lalo na kapag mag-asawa na sila.
Kumusta ang daddy at mommy mo? Tanong ni Logan kay Angeline habang sakay sila sa kotse ng binata. Sinundo siya nito sa opisina niya dahil may sasabihin daw ito sa kanya. Niyaya siya nitong kumain sa labas at pinaunlakan naman niya ito. Pinagtinginan nga siya ng mga kaopisina niya kasabay niyang lumabas dahil iyon ang unang pagkakataong may sumundo sa kanya na sakay ng isang magara at modelong BMW. They're doing okay, sagot niya. Although si daddy minsan tumataas pa rin ang blood sugar. Matigas kasi ang ulo niya eh. Kumain ba naman kahapon ng kanin na sobra sa dapat niyang kainin? Samantalang alam niyang isang tasa lang siya dapat. Ayun nahilo dahil tumaas pa lang blood sugar. Kwento niya rito. I talked to him the other way. He said he's doing fine. Pati na rin ang mommy mo. Hindi siya nagbanggit ng pagtaas ng blood sugar niya. Sabi lang niya na may kaunting improvement mula nang i-therapy siya. Tumawag ka sa bahay? Tumango ito. Yeah, para kumustahin silang dalawa ng mommy mo. She was touched. Hindi tuloy niya maiwasang ikumpara ito kay Dino. Mabuti pa ito at nagagawang kumustahin ang mga magulang niya kahit busy ito. Hindi tulad ni Dino na hindi man lang magawang kumustahin ang lagay ng kanyang mga magulang kahit dumadalaw pa ito sa bahay nila. Kung sa bagay, madalas namang sabihin ni Logan na magaan ang loob nito sa mga magulang niya. Kahit silang magkakapatid, ay magaan ang loob sa binata na para bang matagal na nilang kakilala ito dahil marahil iyon ang kabutihang loob nito sa kanila. Nginitian niya ng matamis ito. Salamat sa pangungumusta sa kanila. Touch ako, sabi niya at inilagay pa ang kamay sa tapat ng puso. Natalawa lang ito ng mahina at ipinagpatuloy ang pagmamaneho. Ano nga pala yung gusto mong sabihin sa akin? Maya-maya ay tanong nito. Later, tugon nito, saka ay tinuon ng pansin sa kalsada. Nagkibit balikat na lang siya.